Kailangan pa ba kayo sa...
Hindi pa ba yari yun yung ginagawa doon?
Ay, wala lang yun. Uwian lang yun.
Walang yan.
Kami
Talagang nasa Amerika na sila ngayon.
oo.
Doon na sila permanent.
May bahay sila doon eh.
Bakasyon na lang yun dito.
Mga bahay sila, mga paupahan sa Amerika.
Ah, puta ngayon. Magkaroon ka ng paupahan sa Amerika. Ano? Ayaw. Ah, talipapa na pala ito.
Oo. Eh, naman ako lang, maaga pa pagawa mo ng mga 3 milyon.
Tama yan.
Agaya ko, ako pagawa ba ako?
Parang nga eh. Dudugo oh.
Ano, talaga, pagkain nila. Yero, maglapit tayo yero doon. Ha? Yero, tapak natin, kuma.
Ko, daan-daan tayo. Ko.
Pwede na, ha? Pwede na. Hindi pa pala eh. Ha? Hindi ka pa.
Huminga pa ba?
Ayan na.
Ginilitan na. Anjo, daan-daan nga, madulas. Kauulos lang yata. Oliver, tagal na ako din nag-upload ng video ko. Buena mano, Oliver, oh. Yan si Oliver. Sa daan sarili pa. Ipag naman ng dalawa na to.
Ano ba kayo namatay ka? Dito lang.
Titignan po natin kung
Huwag mo lang hinihila.
Ay, para siyang kwan yung pleura.
Pero yung nauna po dyan, yung isang
Sige, Oliver.
Yan na, mahila na.
Wow.
Yun.
Iya, sare, pupwesto ko, yeah.
Yan ang yero, tapat nyo.
Mga boys ko.
Talaga sila.
Hindi pa ba naputol sa ilalim noon? Hindi mo kayo ilalim, Oliver?
Hindi, punong-puno na ko.
Ano, hugot.
Nahugot puta na.
Hindi na
Tunawan, ganun.
May gana siya kumain.
Alisin na yung baga daw.
Ah, hiwalay mo. Ayun na, putang na, umulan na, buwisit. Buti natapos na.
Ako, tatapos na, di nila ilagay.
Okay, dito, puro ugat.
Sige, lagay mo nga dyan. Laki rin ng puso, oh.
Dapat siguro.
Laki din ng puso. Ayun, oh, sa ilalim.
Ito po, iyakin natin. Ito.
Tigang hiwain mo lang, dali, dali. Picture ko na lang buo.
Sino nakakuha niyo magdidiskarte niya? Sino nakakuha kayo magdidiskarte?
May kausap po si
Oo.
Dali lang, Oliver.
Chop-chopin yung gano'n para mas madali buhatin.
Dali, dito. Lagyan ko lang araw.
Pag-apatin niyo.
Ayan.
Oo, para sige na.
Tapos dito. Sige, hiwain mo nga ito. Gitna.
Sir, pakita.
Ayan, pababa. Namamagay puso.
Oo. Eh, parang misis.
Oh, may... Oo nga, oh. May tama puso.
Puso.
Kaya lang, picture ko. Diyos ko. Mayroon na yan dahilan.
Yan na po yun.
Oh, saka itong baga. Hiwain mo sa gitna ulit. Okay.
Ito, gitna.
Oh, pag ganun. Oh, tumama sa kanya. May tama. Pati.
Lalo si Jane, kinakalaman dito.
Okay.
Dito kami dila kayo dyan. Kinakarne yung kalabaw.
Okay. Ito, hiwain mo sa gitna. Ito pag ganun.
Okay.
Itong para maibuka mo, ah.
Maya maya, ige. Tumawag ka na lang mamaya maya. Tayo ko.
Hiwain. Oh, talaga.
Utas pa ito, irerekta na ako dyan, mabilis.
Ay, grabe, oh. May fluke nga siya. Ay, shike. Ito, hiwain mo pa dito, Oliver.
Patay ang problema.
Huwag niyo pa ikuha niyo lamang loob, no? Tapo na lahat yan, ha?
Baka may berde dyan, kanayo.
Ako po.
Wala ba may berde dyan?
Ayan.
Sayang eh.
Hindi ko kinakain yan.
Baka mayroong berde dyan, saya dyan.
Walang problema. Ayan. Okay.